Tangay ang 5,000 na naipon ko. Isang bag na malaki at apat na anak ang tanging dala ko ng takasan namin ang asawa ko. Dear Ate Sol, ako po si Perla, 57 na ang edad ko ngayon, 19 lang ako nang mag-asawa ako. At sa edad kong 30, apat na ang anak ko. Ang asawa kong si Milencio ay isang truck driver. Maliit lang ang kinikita niya. O mas tamang sabihin na kalahati lang ng sweldo niya ang binibigay niya sa akin. Pero ganun pa man ay nagagawa ko pa rin makapag-ipon ng pakunti-kunti. Isang beses lang naman ito sa isang linggo kung umuwi at sa mga panahon na yon habang wala siya ay nag-extra ako na maglaba o kaya naman ay magtitinda ako ng merienda. Nagtatyaga ako na mag-ipon kasi nararamdaman ko na hindi maganda ang lagay naming mag-iina sa asawa ko. Dahil tuwing Sabado na nga lang ito umuuwi, pag-iinom pa ang inaatupag, tapos pag nalasing saka ako gagamitin pag maingay at nagiiyakan pa ang mga bata, ay papalo niya ang mga ito. Matagal na akong walang amor sa kanya, pati ang pagmamahal ko para sa kanya wala na din. Kaya pinaghahandaan ko talaga ang mga araw ng pagtakas namin ng mga anak ko sa piling niya. Fast forward. Lumipas pa ang 7 buwan at nagulat ako nang umuwi ito ng araw ng Miyerkules. Di pa nasasagot ang tanong ko na kung bakit napaaga ata ang araw ng uwi niya. Ay pinagkakalkal na ang kaldero sa kusina. At nang makitang kanin lang ang meron at walang ulam ay pinaghahagis ang mga plato at baso. Pinakalma ko lang, sabi ko ipapiprito ko siya ng itlog. Umupo ito sa lamesa. Habang nagpiprito ako at sinabi niyang natanggal daw siya sa trabaho. Kinabahan ako pagkarinig ko nun. Naisip ko ang ipon ko na 5,000 pa lang yun, kulang pa para makaalis kaming mag-iina at pang umpisa namin kung saan man kami mapadpad. Maya-maya ay inabutan ako ng 500 piso, nagpapabili ng dalawang bote ng lapad at pan garilyo, ang tira daw ay ibili ko ng bigas at ulam at ang sukli ay tipirin ko raw. Napailing na lang ako. Fast forward, pag uwi ko galing sa pagbili, ay andun na ang kumpare niyang si Lucio. Habang nagiinuman sila sa labas, ay di ako mapakali. Kinakabahan ako dahil alam ko na ang mangyayari. Tinanaw ko muna sila kasarapan pa dahil kakaumpisa pa lang nila. Maingat akong nag-empake. Kinausap ko ang mga anak ko na wag maingay. 2:00 pa lang yun ng hapon. Bandang 3:00 ay sumilip uli ako, nakakaisang bote na sila. Dumaan kami sa likod bahay ng mga anak ko. Karga ko ang 2 taon gulang na bunso ko, may dala pa akong backpack na bag habang ang panganay ko naman ang may dala ng malaking bag. At sa wakas ay nakarating na kami sa kanto mabilis. Kaming sumakay ng tricycle kahit may kamahalan ay nagpahatid kami hanggang terminal ng bus. Hindi ko alam kung saan pupunta pero balak kong makituloy sa kapatid kong si Marlon na nakatira sa Caloocan. Hindi pa naman uso ang cellphone noon. Habang nakasakay kami ng bus biyaheng Cubao ay napapaisip ako na siguro sa mga oras na to ay alam na ng asawa ko na nilayasan na namin siyang mag-iina. Alala para sa kanya, bahala na siya sa buhay niya.
Gumaan nga ang pakiramdam ko nung nasa biyahe na kami. Alas 10 na ng gabi nang makarating kami sa Cubao. Napakalakas ng ulan. Nagrereklamo na ang mga anak ko na gutom na raw sila kaya kumain muna kami sa karinderya sa terminal. Malakas din naman ang ulan. Malalim na ang gabi. At umuulan pa kaya dun na lang kaming mag-iina natulog sa terminal, may mga upuan naman. Fast forward, kinaumagahan ay buo na talaga ang pasya ko na dun na lang kami sa kapatid ko tutuloy. Magtatanghali na nang dumating kami sa bahay ng kapatid ko. Gulat na gulat ito. Sinabi ko ang nangyari at naintindihan naman ako nito. Kaya lang napansin kong walang kibo ang hipag ko at nakasimangot ito. Tumingin ako sa kanya at humingi ng pasensya pero ang sagot nito ay hanggang kailan daw kaming mag-iina sa kanila. Tumingin ako sa kapatid ko, sabi ko kahit bukas tulungan niya ako maghanap ng mauupahan. Sumagot ang hipag ko na may alam daw siya isang kanto ang layo mula sa kanila. Kinabukasan ay pinuntahan namin ng hipag ko ang paupahan na yun mura lang. Sana kaya lang looban masyado kaya umayaw ako. Bakit ayaw mo pa, okay na yon para sa inyo? Sinabi ko sa kanya na ang hanap ko ay lugar na pwedeng magtinda-tinda man lang. Yun pala ang hanap mo, akala ko kasi wala kang perang pang-upa kaya doon kita dinala sa mura lang. Meron akong alam, tignan natin kung wala pang nakakuha. Halos tapat lang yun ng pabrika. Naging interesado ako kaya pinuntahan din namin agad. Malayo pa lang kami ay tanaw namin na wala pang nakakuha. Dito, kinausap namin ang may-ari. Sinabi niyang may kausap na raw siya dito at babalik daw sa katapusan para mag-down at 2,000 daw ang paunang deposito. Nung mga panahon na yon, malaki pa ang halaga ng 2,000. Napaisip ako may hawak pa akong 4,000, ang matitira ay pwede kong gawing puhunan. Petsa a 9 pa lang po tayo. Ang kausap niyo po ay katapusan pa. Kung gusto niyo po magbabayad na ako ngayon at lilipat na rin po kami ng mga anak ko mamaya. Mabilis na pumayag ang matanda. Pag-uwi namin ng bahay, nakakapagtakang biglang lagi na lang nakangiti ang hipag ko. Kinausap ko ang hipag ko at kapatid ko. Sabi ko sa kanila, pahiramin muna ako ng mga kakailanganin namin na gamit. Binigyan ko ng 200 piso ang hipag ko bilang pasalamat sa mga tulong nila ng kapatid ko. Fast forward, nakalipat na kami sa bahay na yon. Masaya ako sa nakuha kong pwesto, may isang kwarto lang ito. Maliit na sala, banyo at kusina. Ang kagandahan lang ay may nakadikit dito na tindahan at sa harap nito ay may bakanteng lugar na pwedeng gawing kainan. Nung gabi na yon habang patulog na, ako ay nagpaplano na ako ng aking mga gagawin. Nagdasal ako sa Diyos na gabayan niya kaming mag-iina at bigyan ako ng kalakasan.
Humingi ako ng awa sa Diyos na maihanda ang aking mga anak sa buhay na puno ng pagsubok na mabigyan sila ng sapat na lakas, kasipagan, katatagan sa hamon na aming kakaharapin na mag-iina. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Ginising ko ang anak kong panganay at sinabi kong bantayan muna niya ang mga kapatid niya at babalik ako agad. Nung araw na yon ay namili ako ng mga paninda para sa maliit na tindahan na yon at laking tuwa ko na mabenta talaga. Ang first day ko, madami palang trabahador sa pabrika na yon. Pagkalipas lang ng 2 araw ay nagtinda ako ng almusal. Sopas at pansit lang yon. Sandali lang ubos. Kinausap ko uli ang hipag ko na pahiramin pa niya ako ng mga gamit niya sa kusina. Mabilis naman itong nagpahiram. Hindi birong hirap. Pagod ang dinanas ko. Nahinto sa pag-aaral ang dalawa kong anak. Kinausap ko sila na sa sunod na pasukan na lang sila mag-aral para makabuelo ako. Lumipas pa ang ilang buwan at lumago ang aking munting negosyo. Unti-unti ay nakakabili na ako ng sariling mga gamit. Lalo na nang nakabili ako ng television, tuwang-tuwa ang mga anak ko. Ang tinda kong almusal ay naging 5 klase sa umaga. Sa tanghali naman ay may 8 klase na ako ng putaheng. Ulam pati merienda. Dinamay ko na. Kinuha kong katukatulong sa kantina ko ang hipag ko. Masaya rin ito at nagkaroon siya ng income. Dumating nga sa point na tumigil na rin ang kapatid ko sa pinapasukan niya at tumulong na rin sa amin. Fast forward, after 3 years, nagulat ako nagpunta ang may-ari ng bahay. Gabi na yon, kinausap niya ako. Ang sabi niya may mabigat daw siyang problema, ang anak daw niya ay nasa ospital at kailangan nito ng gamutan. Balak daw niyang ibenta ang inuupahan ko sa lalong madaling panahon. Tinanong ko siya kung magkano ba niya binebenta. Ang sinabi niya ang presyo, kumislap ang mga mata ko dahil may naipon naman akong pera at kaya ko tong bilihin. Hindi na ako tumawad dahil malaking tulong naman sa akin ang pwesto na yon. Nagkasundo kami ng may-ari at bukas na bukas din ay magbabayaran na kami. Fast forward, 10 years na rin pala simula ng tinakasan namin ang asawa ko at sa wakas, nagawa din namin mamasyal, first time yon. 10 taon na pagod, pagtitiis at pagtatyaga. 4 na araw yon na bakasyon. Habang nakaupo ako sa beranda ng transient house na nirentahan namin at pinagmamasdan ko ang mga anak ko sa malayo na masayang nagkukwentuhan, kasama ang tito at tita nila ay napaiyak ako. Nag-flashback sa isip ko ang lahat, simula nang nagkakilala kami ng asawa ko na masaya sa umpisa, pagkatagalan ay naging kalbaryo na. Yung mga panahon na sa kagustuhan ko mag-ipon kahit pagod ay pinipilit kong mag-sideline.
Hanggang sa panahon na tinakasan namin ang asawa ko at nakipagsapalaran sa Maynila ng walang kasiguraduhan, o nang pagsisimula ko ng munting negosyo na halos wala na akong tulog, dugo at pawis ang sinakripisyo ko dahil ayaw kong danasin ng mga anak ko ang hirap na mararanasan pa nila sa tatay nila. Ang sa wakas, sa kabila ng aking mga pagsisikap ay ito na kami ngayon, nagawa ko at nakaya ko. Next year ay matatapos na ang aking panganay na anak bilang isang nurse habang ang isa naman, 2 taon pa ay magiging teacher na rin. Ang pangatlo ay kakagraduate lang ng high school. At ang bunso naman ay nasa second year high school na. Hindi na ako gaano nag-aalala dahil may ipon naman ako at patuloy ko pang pinaghahandaan ang kanilang pag-aaral, napaayos ko na rin ang tindahan ko at karinderya. Sa tagal ng panahon ngayon, ko eleng masasabi na okay na ako. Hindi ko na nagawang umibig uli dahil masyado akong focus sa buhay, pero kung may darating pa, bahala na si Lord na magpasya. Fast forward, ang 4 na araw na bakasyon naming mag-iina ay na-extend pa ng isang araw dahil malapit lang ito sa probinsyang pinanggalingan namin kung saan nakatira ang tatay ng mga anak ko. Hiniling ng mga anak ko na puntahan ang kanilang ama. Pumayag ako. Fast forward, kumakatok na kami sa pinto ng dati naming bahay. Minamasdan ko ito, halos walang nagbago. Ganun na ganun pa rin ang itsura nito. Bumukas ang pinto, isang babaeng halos kasing edad ko ang nagbukas nun. Magalang naman na nagtanong ito kung sino kami. Hinanap ko si Milencio. Hindi ito kumibo, parang alam niya na kami ang pamilya nito. Pinapasok kami sa loob. Siya daw si Linda, asawa ni Milencio, sabay turo kay Milencio na sa higaan ito, tulog si Milencio. Minasdan ko ito, matanda na ito at sobrang payat, halatang nanghihina at may malubhang sakit na. Nakaramdam pa rin ako ng awa. Ang panganay kong anak ang gumising sa kanya. Nagmulat ang mata ni Milencio at pinilit nitong umupo. Inisa isa niya kaming tignan. Ngumiti ito. Kasunod ng pagpatak ng mga luha niya, halos sabay, sabay siyang niyakap ng mga anak ko. Naging madrama ang tagpong yon. Humingi siya ng tawad sa aming mag-iina. Inamin din nito na nakita niya kaming umalis, pero hinayaan na lang niya kami. Isang buwan pa lang ang lumipas ng talagang hindi na kami bumalik ay inuwi niya si Linda sa bahay namin. May dalawa siyang anak dito na halos kasing edad ng pangatlo at pangalawa kong anak. Ibig sabihin ay kami pa ay may kabit na siya. Kaya pala kalahati lang ng sweldo niya ang inaabot niya sa akin. Nung nalaman ko ang mga yon, wala akong naramdaman na kahit anong kirot sa puso. Ang dalawang anak niya ay nasa Maynila at nagtatrabaho na ang mga ito. Hanggang high school lang daw kasi nila napag-aral ang mga ito. Nagtino na raw siya bilang ama at asawa dahil takot na siyang maiwanan uli.
Sa haba ng panahon ay sa wakas, nagkita-kita uli kami at nagkapatawaran. Na lumipas lang ang isang taon ay binawian na ng buhay si Milencio at san man siya naroron ngayon, alam kong tahimik at masaya na siya. May mga pamilya na gusto man natin sana na maging buo, pero kung ito naman ay magulo at punong-puno ng hirap, darating ang time na iisipin mong takasan ito. At sa pagtakas ko, sinigurado kong dala ko ang mga anak ko para wala na akong babalikan pa. Lakasan ng loob at laging hingin ang gabay ng Panginoon. Hanggang dito na lang, Ate Sol. Nagpapasalamat, Perla.